Alam mo ba, dito sa Canada, ang dami mga sports facilities. Yung tipong kahit saan ka pumunta, mapa big cities man o kahit sa mga small towns lang, ay meron at meron talaga. Mas kompleto nga lang pag nandun sa mga big cities. Hindi lang basketball court ha. May tennis court, volleyball court, pickleball court, hockey pitch, soccer field, minsan may mga skate park pa eh. At take note, walang mga nakalagay na mga honorable mentions ng mga politiko. At dito, minimaintain talaga nila ang mga facilities. May mga nagke-care kasi.
Hindi naman sila kagaya ng jowa mo eh, na walang care sa'yo. Aw!
Napapaisip na lang talaga eh. Ba't kaya sa Pilipinas hindi ganito? May mga projects naman naman na ma- maganda. Pero pinapabayaan lang o di tinutuloy pag iba na nakaupo. Ganun na ba talaga tayo lagi? Pilipinas, gising ka na, masyado nang mahimbing ang tulog mo.
Hahay. Babush.